Ito na pala guys yung update ng aking niyog na aking sinilaban doon. Uh, mga three months ago na siguro or mga four months ago. Uh, nag-viral ngayon siya dahil sabi ng mga tao ay mamamatay daw yung niyog kapag sinilaban. Sa ginawa ko daw yon, eh, pinapatay ko lang yung niyog. So dahil nga sabi ko sinisilaban yon sa ibang bansa para mabilis daw magbunga. So after nang nasilaban ko siya ng mga after four months at ito na po siya oh. May mga lumalabas na na suwak. Ayan pa. Oh. At ayan pa oh. Ayan, maliliit lang siya. Kasi dwarf nga pala ito. At ito pa nga yung ebidensya ng mga nasunog, oh, na mga paklang, kung baga napaso. At uh, sa awa ng Diyos hindi naman siya namatay. Bagkus ayan na, nakikita na yung ebidensya na malapit na talaga siya magbunga. Kasi may umuumpisa ng lumalabas yan oh. Ayan na. May mga lumabas na oh, tatlo pa. Dalawa, tatlo. Ayan. So hindi totoo ang sinabi nila na pag sinilaban mo ay mamatay yung niyog. At ako mismo ang nagpapatunay dahil ito po ay dati kong sinilaban na parang nilinis lang ba yung puno niya para mamatay yung mga insekto na namamahay doon at para mabilis siya magbunga. So ito na po siya. Ayan.